Gwardiya ka. Ikaw naman, feel mo yung sinong kamador eh.
Well, parehong kamador to, okay? Parehong hindi magtatago to sa bola pag kailangan ng mga crucial.
Oo.
Ay nako. So, at si Guardia, kung Guardia, alam mo na hinihingi niya yung bola. Alam mo na hinihingi rin James din yung bola ni Mark. Kasi ano yan eh, parang it's in their blood sa system nila na ako dito.
Oo. Oo.
Di ba? Kumbaga parang ibigay mo sa yun yung maganda sa dalawang player na to, yung taas ng confidence level nila na talaga at hindi lang basta kumpiyansa, na alam nilang mataas ang probability na maisushoot ko to.
Level. Oo.
Kasi
Tanong ko pre, crucial, hawak mo ang bola. Sino pipili mo? Kaliwa, kaliwa, kanan, James Yap. Kanino may bibigay?
hahatiin ko yung bola.
<laughs> Ha?
<laughs> Tag-isa kaya, tag-isa kaya.
Pero, oh.
Well, kung sino mas libre, yun eh. Kasi pareho sila eh. Parehong-pareho naman, di ba? Kung mas libre si James Yap, si James Yap. Okay. Sa labanang ito kasi, kung titignan nyo, no? Okay, number one ng Ginebra, number one team, no? Kung titignan nyo, isa sa mga, kaya nga pag sinasabi, may laro ang Ginebra, ang lamang ng Ginebra, yung sixth man eh, which is the crowd. Okay? At siyempre, pag tinignan mo sa kabuuan ng mga basketball aficionados, eh, siguro sa 10 tao, ano, 6, 7, si Ginebra.
6, 7. Ginebra. <laughs> Ginebra, oo.
Oh, so yung impluwensya, malaki rin yung impluwensya na ibibigay ni Mark.
Solid.
Eh, no?
Ni Mark.
Pero si James Yap naman, okay, considering na two-time MVP, okay, at well, ayoko na, eto, sabihin ko, siyempre, kahit papaano, kasama sa pagiging impluwensya yung private life mo rin na naging asawa niya, si Kris Aquino, nakakadagdag ng ano, di ba, ng glamour, di ba, sa PBA.
Oo. Oo. Oo, yeah. Glamour.
So, prestige and glamour, eh, iba-iba rin yung dating ni James Yap.
Prestige. Yeah.
Pero iba rin yung Mark Caguioa.
Mark.
Kaya dito, napakahirap. Ang nakita ko lang dito, okay, si Big James, Big Game James, no, is James Yap. And with the yung kanyang kasamahan sa loob, sila Marc Pingris, si Artadi ba nakasama niya doon, si Peter June Simon, pero James Yap yan eh.
Josimon. Barroca.
Kaya nga minsan nagkaroon pa ng pagtatalo, face ng Purefoods, di ba, pare?
Kung sino,
Alvin ba o si James? Ah, di ba? Di ba? Natalakay natin yan, no? Si Mark, kadikit niya lagi si JJ. The Fast and the Furious.
Oo,
No? So mas tumataas yung ano, yung pagkakilala sa kanya dahil yung tandem sila eh.
oo.
Batman and Robin, The Fast and the Furious. Si James, nag-iisa.
Solo, solo lang, solo lang.
Solo, solo siya. So kung titingnan mo, si kay James Yap ako sa pinaka-impluwensya.
Totoo, totoo.
Pero pag impluwensya patungkol sa PBA na nanonood, Okay? Kay Mark Caguioa kasi, kaya nga kasi 70% maka-Ginebra.
Oo.
Kaya sino mas impluwensya? Eh di si Mark Caguioa pagdating sa paglalaro.
Siyempre.
Pero sa People's Team.
People's team.
Pero sa ibang bagay, pagdating sa mga promotions, o saan man, di ba?
Oo. Oo.
Paano mo outside basketball, dito. Kasi alam naman, ang PBA, hindi rin naman sa paglalaro, eh, di ba?
Oo.
How do you carry yourself? Paano mo pinoproject yung sarili mo bilang endorser o bilang mukha ng PBA, isa sa mga sikat. So, malaki rin ang naibigay ni James Yap dito, considering na meron siyang tinatawag na Kris Aquino factor.
Oo. Oo. Oo, <laughs> oo. Malaki, malaki ring tulong.
<laughs> Malaki, malaki, malaking bagay, malaking bagay.
Nakakadagdag sa overall image ng
Nakakadagdag yun. Image.